Ang Asia's Limitless star na si Julie Anne San Jose ay iginawad bilang pinakamahusay na host ng reality show sa musika sa labintatlo T Northwest Samar State University Students' Choice Awards for Radio and Television. Ginanap ang pagkilala noong Abril labinsyam sa Socio-Cultural Center ng paaralan. Ang mga estudyante mula sa Bachelor of Science in Business Administration ng unibersidad ang nag-organisa ng naturang event. Binigyan ng parangal ang Kapuso Star para sa kanyang pagganap bilang isa sa mga host o Clash Master ng G M Musical Competition na The Clash na magbabalik sa dalawang libo at dalawampu't apat para sa bagong season nito. Kasama ni Julie Anne ang Kapuso heartthrob na si Rayver Cruz bilang host ng programa. Bukod kay Julie Anne, nanalo rin ang iba pang mga alagad ng sining mula sa Sparkle sa labintatlo T H Northwest Samar State University Students' Choice Awards for Radio and Television. Nakuha ni Alden Richards ang titulong pinakamahusay na host ng reality show para sa Battle of the Judges. Kinilala rin si Barbie Forteza bilang pinakamahusay na aktres sa primetime teleserye, Mike Tan bilang pinakamahusay na aktor sa daytime series, Jillian Ward bilang pinakamahusay na aktres sa daytime series, Andre Torres bilang pinakamahusay na suportang aktres sa primetime teleserye, at si Richard Yap bilang pinakamahusay na suportang aktor sa daytime series.